Alam mo ba, hindi mo kailangang maging makata para gumawa ng spoken poetry. Hindi mo kailangan ng mabigat na salita o ng rhyming dictionary sa tabi mo. Ang kailangan mo lang ay 3 minuto. Oo, 3 minuto lang. Sa loob ng 3 minuto, kaya mong isulat, bigkasin at iparamdam ang kwento mo. Kasi ang tula, hindi naman paligsahan ng galing. Isa lang tong paraan para marinig ang boses mo. Kung may iniisip ka ngayon na hindi mo masabi, o may "grabe, ako to" moment sa buhay mo, yun na yung simula ng spoken poetry mo. At huwag kang mag-alala, hindi mo kailangan ng kape. Pero kung gusto mo, dagdagan mo pa ng isa. Para habang nagbubuhos ka ng feelings, nagbubuhos ka rin ng 3-in-1. Part 1, Paksa, Ideya, unang hakbang. Hanapin ang puso ng tula. Tanungin mo ang sarili mo, ano ba yung gusto kong sabihin na hindi ko masabi sa iba? Minsan kasi, hindi natin alam kung saan magsisimula. Pero madalas, nasa harap mo lang, isang heartbreak, isang alaala, o isang panaginip na paulit-ulit bumabalik. Isulat mo lahat. Huwag mo munang isipin ang tugma, grammar o pamagat. Basta isulat mo lang. Kasi sa spoken poetry, ang tula ay totoo kapag sinimulan mong maramdaman. Part 2. Pagsulat. Pangalawang hakbang. Isulat mo na. Gamitin mo ang mga salita bilang larawan ng damdamin mo. Halimbawa, ang puso ko parang kalsadang paulit-ulit kong nilalakaran. Huwag kang matakot gumamit ng metapora. Kasi sa tula, kahit ang ulan pwedeng maging iyak at ang katahimikan pwedeng sumigaw. Hatiin sa tatlo: simula, gitna, wakas. Parang relasyon, may umpisa, may kilig, tapos may aral. Part 3. Pagbigkas, delivery. Pangatlong hakbang, bigkasin mo. Bosesan mo yung sinulat mo na parang kwento mo talaga. Gamitin mo ang tono, ang hinga, at ang katahimikan. Kasi minsan, yung pause, mas matindi pa yan kaysa sa mismong salita. Kung nagpa-practice ka, pakinggan mo sarili mo. Kung may linya kang kinilabutan ka habang sinasabi, ibig sabihin, totoo yun. At kapag totoo, mararamdaman din ng iba. Part 4. Mensahe pagpaparamdam. At eto na ang huling hakbang, iparamdam. Hindi kailangan perpekto. Hindi kailangan viral. Basta may isang taong makikinig at nakakaramdam, sapat na. Tandaan mo, ang spoken poetry ay tulang may tinig at ang tinig na yon sa'yo galing. Kaya kung kaya mong magmahal, kaya mo ring tumula. Kung kaya mong masaktan, kaya mo ring magsalita. At kung kaya mong magreklamo sa crush mo sa GC, aba, kaya mo ring gumawa ng spoken poetry. Kaya sige, buksan mo yung notes app mo. Isulat mo kung ano yung nasa puso mo. At sa loob ng 3 minuto, baka makagawa ka ng tula na ikaw mismo ang unang maramdaman. Subukan mo lang maging isang multo sa 3 minuto para mapag-aralan mo ang iyong sariling pagpaparamdam.
Gumaganda ang paligid, Kung bawat tao ay puno ng pag-ibig, napapawi.